Balik na ang Saudi. November twenty-three, twenty twenty-three.
Sound like a spirits, I'm murder with my lyrics. Sound like a spirits, I'm murder with my lyrics. Sound like a spirits, I'm murder with my lyrics.
At ganun nga nangyari mga kaayuda. Pagkatapos ng twenty-eight days na bakasyon sa Pinas, nako, balik na naman sa trabaho. Balik na naman sa Saudi. Eto, kailangan na naman magbanat ng buto, makipagsapalaran, dugo at pawis ang puhunan para umasenso kabayan. Shoutout nga pala sa lahat ng kabayang O F W. Shoutout sa mga katrabaho ko sa RedSeaGlobal, especially sa mixing group.
Welcome to Saudi Airlines. Mabuhay!
At yun na nga mga kabayan, magkatapos ng mahabang biyahe, sampung oras mahigit sa eroplano, nasundo na rin kami at pabalik na sa location ng trabaho. Hanap muna kami makakainan, gutom na. Ayun, Alceda. Kakain kami ng Alpaham. Jeddah pa rin to. So yun, gutom na eh. Ayan o. Order muna kami ng pagkain. Ayan. Habang hinihintay namin yung pagkain, chill lang muna. twenty kami lahat na batch umuwi.
Tayo ba?
Pabalik ng trabaho sa aming site. Ayan o, gigil na. Gigil na gigil na at gutom. Alpaham muna kami. Yo, what's up?
Cubs.
Yun daw sa kanila yun eh. Yan ah. Oo. Oh. Yan ah. Goods. Pam. Uy. Yan ah. Yan po yung nagbibigay sa amin, no? Wow. Okay. Tara. Wow. Mm, fresh. Bagong luto. Yun na. Mm, yummy. Musok pa, kita niya. Right na. Sarap. Ila, oh. Mm. <laughs> Yeah.
Yun oh. Laban na, sabak na.
<laughs> Sabak na. Yummy ah. <laughs> Yun ah. <laughs> Ayan. Oh no! Finish.